Bagi po ng pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magkaroon ng bahay ang bawat pamilya Pilipino na katagdang ilunsa ng pambansang pabahay para sa Pilipino program sa Metro Manila. Yeragulat ni Patrick De Jesus. Nagpulong ang Department of Human Settlements and Urban Development, DILG, MMDA at Metro Manila Council. Kaugnay ng paglulunsad ng pambansang pabahay para sa Pilipino program sa Metro Manila para sa Informal Settler Families, alin alinsulod rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand at Marcos Jr. ng bumibigay ng maayos at murang pabahay para sa lahat. Napag-utusan po natin ng mga anak-pangulo noong nakaraang uh, uh, meeting noong January 2. Kami po ay natasa na kung pwede po ay kausapin ang mga Metro Manila Mayors para po sa pabahay ng ating gobyerno. Para po sa kalaman ng lahat uh, ipapilot lang po ito sa Metro Manila pero gagawin po ito sa buong bansa. Layo na naging pagpupulong na hingi ng tulong ng mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region para sa implementasyon ng programa. Kabilang narito ang pagtukoy ng staging areas at pansamantalang lilipatan ng mga ISF habang tinatayo ang mga pabahay na target tapusin sa loob ng isa hanggang dalawang taon. Doon mismo sa site, kung saan po sila dating nakatira at kung saan gagawin ang kanilang babahay, doon na rin po ang staging area or within just a few meters, a few hundred meters from that same location. Ang gusto natin, yung ating pong mga social assets, social capital ng ating mga kababayan, ay eh, hindi po malusaw. Ibig sabihin, yung kanilang pagkakataong magtrabaho, yung kapag kanilang pagkakataong mag-aral, yung kanila pong mga pinupuntahan, mga kaibigan, mga kamag-anak, hindi po sila mapalayo para po patuloy po na maganda po ang kanilang pamumuhay. Pinag-aaralan bilang pansamantalang relokasyon ang mga bakanting lupa na pagmamayari ng gobyerno o iba pang idle land kung saan bibigyan ng insentibo ang mga private owner nito. Under the law, basta isang property ay uh, walang development, nagbabayad ng idle tax yan. Ang ginawa namin, one of the exceptions, para hindi ka magbayad kung gagamitin ng gobyerno yan, exempted ka. So, hindi siya nagbabayad ng tax. Kapalit ito ay temporarily gagamitin namin staging area. Pwedeng magawa ito ng LGU. So, marami pa mamaraan. Umaasa mga opisyal na tatangkilikin ng informal settler families ang programa kung saan layan nito madagdaga ng kasalukuyang 50 proyekto sa NCR na may 170,000 unit.